<clears throat> Ayun. Ganda rin pala eh. Mm. Uy, Shaka Farm. Ayan o. Oh. Lechon. Ano to ah? Ah, may okasyon na naman ah. Uy, ayan mga farmer, isang magandang buhay. Sunday, patubig na naman tayo. Grabe, kinalabanan natin ang El Nino. Buti na lang ay meron pa tayong tubig dyan sa irrigation. Kaya sinasamantala ko. Ayan oh, yung ating kontil, lumabas na naman. Two days tayong hindi nakapagpa tubig. Ayan mga ka-farmer, kailangan natin magpatubig ngayon para kahit mga hanggang hapon. Dapat kaninang umaga ko pa pala binuksan, ano? Namalengke muna kasi ako. So ayan, ah, malakas naman yan. So ito, ta, subukan natin sa Pinoy Pandikit. Ayan, yung nabali na yan. Tingnan natin mga ka-farmer. Kunin ko nga yung Pinoy Pandikit na yon. <laughs> Kaya ba ang kahoy? Tingnan natin. O yan, ah, five lechon tayo ngayon. Apat ang deliveries. Grabe, lupit. Di ko alam kung saan eh. Ah, may Florida yata, may Tarlac. Basta apat. Dalawa, tagdalawa yung dalawa. Balikan sila. Tapos ako naman ay magde-deliver, napakalayo. Sa Shaka Farm lang. <laughs> Ayan, shoutout pala kay Kafarmer Froilan Halili. Ayan, may order siya. Ayan, ah, uh, iwanan lang natin itong patubig. Di kaya yung kahoy ng Pinoy Pandikit. Plastic lang talaga. Tsinelas lang yata. <laughs> Ay, ah. Ayan, napakalilim pa nga dito mga ka-farmer. Ayan, oh, thank you sa uh, mahogany. Ah, di ako nakatiis. Binuksan ko yung release door nung uh, ayan oh, yung mga bagong flyers kabila. Ayan oh, nakabukas. Tingnan natin kung lalabas sila. Bahala sila kung lumayas sila. Di naman siguro lalayas yan. Baka mahanap din naman nila yung uh, <clears throat> trapdoor. Tingnan natin kung may aalis. So, ayun, kung may lilipad ba. Di naman yan naalis. Diyan lang yan. Tagal na nilang naka-viewing dyan. Sobra naman. So, ayun. May nagsunog daw kahapon dito. Ayan, sinunog pala yung ano. Grabe talaga na. Wildfire. Mabilis pong kumalat. Ayun oh. Ah, sinunog yung uh, mga pilapil yata. Mabilis talaga yan. Pwede nga tumawid yan dun eh. Oh, ayan mga farmer. Napatakbo daw yung mga boys eh. Kahapon lang kasi kami. Ayan.
Ayun, ang itim. Ang bilis po, no? Actually, yung likod na yon, yung kinachuchay, pwedeng masunog yun eh. Bilis lang. Yan, bisitahin natin yung ating mga lechoneros dahil uh, may lima tayo kahit papano. Ayan. Maraming marami pong salamat syempre sa blessings. Lima. Sana naman ay uh, next week, ganun uli. Pwede na ako dyan. twenty, mga twenty din ba? Ah, ganun ano. Isang linggo. Hmm. Tapos silipin natin itong ginagawa nila kung napinturahan na ng orange. Makita na natin yung uh, hal actually halos tapos na po ito eh. Kasi ang yung mga lababo naman, bibili naman yan eh. I-assemble na lang po yan. Didikit na lang dyan, tas linya ng tubo. Tapos yung doon, yung ginagawa ni na Bebe na pinagawa niyang uh, parang pinaka ano pala yon? Parang picture-picturan lang. <laughs> Tingnan natin tong uh, oh, wala pa yata. Puro puti pa lang. <clears throat> Ayun. Ganda rin pala eh. Mm. Mm. Ayan. Ano yung mga magiging kulay niyan? Oh. Tapos medyo mainit talaga. Ganitong oras, alas diyes. Kailangan natin ng uh, hangin. Pero pag humampas yung hangin galing sa dito, presko. Pag pumasok ka doon, medyo mainit gawa ng, sabi nga ni Junjun, kung ah, uh, gusto mong pa kisame, mabilis na lang kasi meron naman akong mabibiling uh, plywood na mura eh, yung one fourth. Nakukuha natin ng one sixty yun, yung slightly damaged. So, titingnan po natin kung talagang medyo mainit. Ayoko din po kasi maging uncomfortable, ano. Maganda yung talagang uh, presko. Ayan. Si Romel ba? Pumu- kumuha na?
Kuya, hindi pa.
Romel?
Mamaya pa isa niya.
Ah. So, bale. Si... Pero ba, dalawa din deliver ni Romel, ano?
Salang ata, yung thirty-five lang ata yung. Pangalawa na na. Isa lang yung ano.
Di, may isa alauna, tapos may alas tres pa siya.
Asa niya rin yung alas tres.
Yung kay Dan Direct. Ad-adan na, oh.
Wala kasi yung nakaano dun.
Isa lang ang deliver ko dyan eh. Dyan lang sa Shaka Farm. Shaka Farm.
Ayun o. Tapos kahapon na itanim na po yung avocado. Ayan o. Yung maganda dito, yung tubig po pag naglilinis sila doon sa ano, yung takbo dito, kahit papano, yung pili natin, automatic na didiligan. Oh, kahapon nagpatubig din po ako doon para ako madiligan din. So, ayun. Tapos ito hindi ko masyadong alam ito. Kala ko nga Chico, blueberry daw. Mukhang mga pagkakasabi ni tita nito. Tingnan lang na natin. Parang Chico siya na ano eh, no? Medyo nasunog ng kaunti sa biyahe. Nabugbog. Ito yung avocado. Oh. Diligan nga natin. Asan ba yung timba? Walang timba ah. Kaya pala dinadiligan. Nadidiligan natin yan. Ang dugtungan nito, ito. Hmm, dito. Ito po yung dugtungan. Cardinal daw ito. Cardinal. Ito namang isa, bigay ni Tita Ligaya. Sana makasurvive. Parang nanibago sila sa sobrang init, ano. Ayan oh. Pero ano yan, didiretso na yan. Tapos yung isa doon ko na pinatanim. Para kako, ito kasi ang konting ano eh. Kulang po sa shade ito eh. Sabi ko nga kung may akasya pa dito, naku, perfect na sana. May, kaya lang yun nga yung ano din ni Bebe, maanuhan. Kasi talagang mainit pa po pagka ano. Tingnan nyo, open na open pa po dito. One. Dito sana. Oh, okay. Kaya ayun, nagtanim tayo avocado. Hopefully ay lumago din yan. Ayun din yung isa doon. So ito may mangga naman. Masasara na. Kunin ko lang yung motor. Di ko pa pala nadala. May deliver pala tayo sa Shaka ngayon. Luto na yung lechon mga ka-farmer. Kasi sabi ni tropa, eleven before eleven. Sabi ko sige ka ako ten po na paluto at uh, hatid ko na doon. <clears throat> Ayan mga ka-farmer, balik tayo dito at tayo magde-deliver. Palpak na naman kami. <laughs> Nagkanda doble-doble na naman ang order. Yung kay Froilan na doble dahil uh, nakalagay kasi sa oras ni Bebe alas onse. Eh nagbayad si tropa. Sabi niya agahan ng konti. So nag-message ako doon sa ano, yung kay Froilan ka ako gawin niyo ng alas diyes. Ginawa pa rin ng dalawang lechonero, nagkanda doble-doble tuloy. Bale pampaksiw na lang yun sa ano, dalawa ng pampaksiw natin. <laughs> Ay, Team Palugi. Ayan, Team Palugi mga farmer. Uy, Shaka Farm. Ayan o.
Lechon. Ano to ah? Ah, may okasyon na naman ah. Ano, kamag-anak ba niya? Ano to? Brother? Yung lechon. Reunion pala mga ka-farmer. Halili Fam, ah, Halili Clan. Ayan, namit ko rin yung tatay ni ano, James, yung nagbubulo mga ka-farmer. Ah, nandyan din siya. Okay. Gawin na lang natin pera yon. Di na masasayang. Lilit yung paksiw ko na lang yon sa opening. Freezer na muna natin. Pero kailangan tanggalin ng onion leeks nun. Masisira naman yon pagka buo lang nalilagay mo. <laughs> Ayan mga farmer. Balikan natin at ikutan na rin natin yung mga tanim. <sighs> Dahil uh, wala naman tayong gaanong ikutan ngayon. It's Sunday feels today. Kumuha po ako ng konting buhangin. Ayan. Sinala ko para sa aking uh, mga kalapate. Hindi pa tayo nakakapag-video gaano dahil uh, <laughs> gusto ko muna magpa, pag ano, magpaparonda. Pero baka bukas dugtungan natin yung video mga ka-farmer. Ayan, meron akong video ng ano eh, ng kalapate sa pigeon, mga nangamusta. Pero okay naman sila. Ayan. Nagustuhan ko yung buhangin kaysa sa ano, ngayon yung mga butas po nung pugad. Tinakpan ko ng bulkasil kanina. Ngayon, uh, babalik ako sa buhangin dahil ang gusto ko sa buhangin, pagka nag-iipot na po sila, na-absorb nung, nung buhangin yung uh, ipot. Unlike doon sa ano nagtutubig, bumabaho. So ayan, ah, gusto kong pasalamatan pala muna to si Danday Rit. Ayan, ka-farmer Froilan Halili, yung hinatidan po natin na lechon, syempre. Ano na yan, Alex Salak, ayan, Ricky Tayag. Kay Francis Lodi Quiambao, ang aking kaibigan mga ka-farmer at kaklase na tagal na namin hindi nagkita-kita. Actually, nagkita-kita lang po kami nung reunion. Sabi ko, saglit nga ako kasi talagang pinilit nila na may umuwi kaming kaklase galing uh, Italy. Nagpilit na sana naman daw magkita-kita. So ayun, si Tux nga hindi nakasama. Si Joms, ayun, nakasama din yung nagkakalapati ko din kaklase. So ayun, nagkita-kita po kami. Nagdala po ako ng lechon doon. So ayun, natikman nila. Ah, sige, sabi niya, para masarap yung lechon mo, sa'yo ako order. Nung natikman po ng mga kamag-anak, ayun, nire-request na daw po palagi. So ayun, kanina libing ata ng uh, ano ng lola daw ng kanya misis. Eh Nag-request na naman sila ng uh, lechon. Tapos yung kamag-anak ng misis niya, nag-order din ng dalawa. Ako, gustong gusto rin daw po mga ka-farmer. So ayun, kumakalat. <laughs> Kaya ayan, nagpapasalamat din tayo. Ayan, kay Clarissa Hidalgo, Rusty Figueroa. Ayan, isa din po ito. Si Rusty Figueroa naman po ay kaibigan din ng kaklase kong isa pang kaklase ko yan mga ka-farmer, si Michael Passion. At uh, si Makisa, ah, kay Ate Marisa, ayan, yung naglulugaw po. Ay, suki naman natin yan paulit-ulit. Sunny Zablan, syempre. Kay Kuya Reggie, ayan. Tapos Reggie Cornelio, yan. Ellen Lee, Christine Maragay, Doktora Lau, syempre naman, Doktora Ludi, ayan. Kay Jerwin Cunanan at John Tabamo, syempre. John Tabamo. Ano din yan, suki din yan mga farmer. Syempre kay Tino ng Australia, mga nagbigay po ng tip. Kay Tita Bell Balagtas, syempre, ayan, nagpunta po sila dito at pinahatid sa Tarlac yung kanilang uh, lechon. Tita, Tita Rica Lachiri, ayan, happy birthday po uli. Kay Tito James Retaford, syempre, at kay Ate Gigi De Lazo, ayan. Dineliver din po ata kanina yan mga farmer. So, <laughs> ayun. Thank you, thank you po. Tapos, teka, ikutan na rin natin tong mga itlog. Baka may itlog ako dito ah. Tingnan natin. At uh, bukas, baka kasi kainin pa kaya tingnan-tingnan ko yung ating mga mangga. Ayun. <laughs> Nakakatuwa. Ang laki. So, yung Erwin palang mangga, ano pala yun? Yun yung isa sa mga pinakamahal na mangga ng Japan. So, napanood ko lang kanina, Erwin Variety. Yun po yung binigay ni Tita Ligaya sa atin. Erwin, ayun yung naandoon na hinihintay natin na mag, uh, ano ba, mag, uh, makarecover at mag, uh, dahon. Oy, ilan? one, two, three, four. Asawa ni Marie. Tat, apat. Oh, ito baliw yan. Wala yan. one, two, three, four. Baka dito, dito merong isa. Ayun, five. Okay, lima. Pwede na. Lima. Pandagdag. Marami na nga yung ano, yung uh, lagayan ng fita, biskwit. Puno na po, mga farmer. Teka, kung wala na mga lakad bukas ay uh, pwede nating uh, oh, may mga malungkot oh. Talaga ano, pati bayan na lang ano. Ayan. Yung mga hindi na bakunahan, pansin ko parang may hina. May isang batch kasi akong hindi talaga na binakunahan na. Matamad na ako. <laughs> Pero yung mga binakunahan, gumanda talaga sila. So, ayan, another ano na naman, lesson na huwag tatamarin. <laughs> Yung bibi kasi sabi ko walang kasabay na bibi. Matibay naman yung manok. Hayaan na natin yung manok ako. Kasi ang pinaprioritize ko yung bibi nga.
Ayun. Tapos ito, may nag-comment sa akin, taga-tagain daw para kang naglalaro, magbubunga yung langka. Ayan mga ka-farmer, kita nyo naman. Ang dami ng taga niyan. Awang-awa na nga ako. Oh. Pero para lang daw naglalaro, taga, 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 taga lang. Oh, bubunga daw yan. Ito lagi naman nadidilig dito. Pero baka hindi pa talaga panahon. Kasi nga, ito ay galing din sa buto, mga ka-farmer. Yung mga pinagtatanim ko yan, puro buto yan. Nagkamali din ako eh. Kasi ito, mga galing po ito sa katabi ng, uh, kung kayo po ay magagawin ng Quiapo, pumunta ng, bumili po kayo ng Excelente Ham, ay, ano, bumili kayo ng Excelente Ham, sa labas po nun, sa may tabi nun, marami nagtitinda po ng langka. Ayun, nakita, nakita ko ang lalaki ng langka. Inano ko na. Binili ko, sabi ko itatanim ko. Ang dami palang itlog dito nasayang. May bibi din, oh. Bibi ito. Yaan lang natin. Itlog yan ng bibi. Ayun, ano na yun. Napaglimliman na. Ano pa tong mangga natin dito? Uy, pahinog na rin. Hinog na rin to, oh. Oh, lalim na. Ano na, manibalang na. Pamanibalang na rin, oh. Pamanibalang na. Pamanibalang na din pala. Ayan. Ah, silip, silipin natin yung ano. Nandito si Kongkong kanina. Inaalok yung kinsing uling ng kanyang tatay. Eh, siyempre hindi naman natin tatanggihan yun, <laughs> mga farmer. Priority natin yan na matulungan. So, sabi ko, sige, dalhin nyo na. Mamaya daw. Ayan, bisitahin natin yung mga, <laughs> wow! Ito yung sinasabi ko, gumaganda na yung papaya, mga ka-farmer. Yun doon sa kabila na dinilig ni Kongkong na tuloy-tuloy, umano po, naka-recover siya. Ang kailangan na lang palakihin po yung puno. So unti-unti lang habang umaano sila, maglalagay tayo ng uh, uh, abono. Ang concern ko itong maliliit na bagong tanim. Pero ayan na, mukhang uh, ayan na, oh, nag uh, nagdahon na uli siya. Ayan. So far, oh, gaganda na yan. Wag muna nga abonohan, ano muna. Ah, hintay muna natin silang makarecover, tapos ika-calcium nitrate sila. Tapos gagambulin po yung paligid. Ayan. Hindi pa nakakapagdilig. Wala yung ating uh, tagapagdilig. Pero ito, delikado ah. <laughs> Anong kumusta? Delikado ka.
Sunog yung ano eh, dahon eh. Wala namang namamatay pa. So, hindi naman naabot ng uh, marami tayong ligaw na pusa dito. Hindi na, hindi na po namin pusa yan, no? Problema dito, baka manghunting ng kalapati. Psst. Huy! Wild na tong mga to. Alis kayo! Liga! Mamaya biglang mangdakma ng kalapati. Pag nagparonda pa naman ako eh, may mga pumupunta dito nanginginain po ng mga stones, mga ano ba? Grits, grits. Ayun! One down. Oh, putol. Yun din, no? Medyo bakit ganun? Ay, namatay talaga. Nalaliman to. Naabot yung uh, pinalagay ko na ano. Sa susunod. Ah, dapat mababaw lang. Oh, namatay oh. Dapat mababaw lang talaga. Ah. Mababaw. Ayan. Pero yung iba okay naman. Yung unang tinanim, kung nakasurvive po, magaganda na. Yung mga una namin tinanim, kung nakasurvive lang, maganda na sana. Ganda oh. <laughs> Ganda yung ating ano. Effective yung magnum natin. Wala yung mga naninira. Ayan na oh. Lumabas na po yung ano, tapos ito bago. Tingnan nyo, buong buo siya. Ibig sabihin walang nang istorbo. Ito, ano ang balita sa'yo? Ah, ito yung namatayan yata. Oh, pero malay natin lumabas uli yung meron pang bago. Ito, oh, bago pa yan mga farmer. Baka lumabas pa yan. Medyo matindi lang ang tama. Huwag lang mamamatay yung pinaka ano niya, ubod. Hmm, okay naman yung ibang papaya. Ito, ayun yun dun ah. Okay naman. Kailangan makultivate ito. Ando na pala ako sa Richan kanina. Di pa ako bumili nung pang ganon. Shovel. Matitibay ang shovel nila doon eh. Ganda na yung kalabasa. Oh. Silipin pala natin yung kalamansing tinanim ni Kongkong doon sa labas. Babalik pa tayo ng ano, babalikan ko pa yung mga papaya doon sa ano, sa Binilhan ko mga ka-farmer kasi marami pa natin ano, baka singkwenta pa mahigit yung uh, anuhan natin, didili, ah, <laughs> didiligan. Eh, tataniman. Doon sa kabila, ala pa. Gusto ko kasi ma-achieve uli yung last uh, time. Although tinamaan din po yon. Eh, last time, nag-ano din yun eh. Nag uh, kulot-kulot din, di ba? Pero makakaano pa din naman po. Nakasurvive pa rin naman. Ito kasi, ilang buwan na lang, tatag-ulan na. Kung pag nagtag-ulan na, wala na tayong problema. Tuloy-tuloy po ang patubig natin. Ayan, oh. Lubog na naman yung kuntil. Wala na. Lakas eh. Oh. Ilan ba? one, one five yata. Ah, one four yung aking kinarga. Halos mapuno yung blue na ano. Hirap lang magsalin. So ginawa ko, lipat muna sa, nagputol ako ng ano ng coke. Ako na ano. Ayan oh. five o'clock, papatayin ko na yan. Pahinga naman natin. nine o'clock nag-umpisa. Grabe init. Ayan, bukas abono. Ay, abono. Ano tayo bukas? Mag-i-spray tayo ng Prevathon. Di natuloy kanina, biglang nag-message si Allen. Kuya, bukas, pwede ba bukas na lang? O, wala nang problema ka ako. Sige, bukas na lang. So ayan, ito po yung mga pinaputol ko na kay Kongkong. Oh. Mm. Ito, mga bago. Mm. Yan. Ito. Ayan. Tapos yung mga, ano, pinutol na rin ni Kongkong. Ayos na pala eh. Oh. Oo, ayan, nag-replant tayo. Ilan din ang na-replant din na, ilan ba dito? Anim yata. one, two, three, lima, four, five. Ayun, doon sa dulo. Para magbunga na din po yan. Tapos, ah, kahapon, pinag-aaralan ko na po yung ating menu doon sa kainan. Eh, mag-umpisa po muna kami, puro lechon. Kung ano po ang pinag-umpisahan namin nung kami po ay nag, uh, nag uh, tindahan, ay yun na lang po muna kasi mahirap yakapin eh. Tapos pagka nakikita natin na kaya, saka tayo magdadagdag. Pero basic lang po muna tayo. Yung presyo hindi ko pa po alam kung mag, magwa one thousand o nine hundred. Kasi kung nine hundred, iniisip ko Parang ang hirap i, ano, ilabas yung uh, pasahod pa lang po sa kanila kasi marami sila. <laughs> Sabi ko nga ano, uh, chili paste, maglalagay din po kami. Kung ano ang pwede. Sabi ko nga kay Nanay Conching, makipag tanong siya kung uh, kahit crab paste po na mas masarap na pwede nating i-push din dito, tubo, kahit tubuan lang po namin ng tagbe twenty, eh malaking bagay na din yon, di ba? So ayun po, try namin. Tapos sabi ko nga baka kahit salted peanut pwede na rin <laughs> tayo mag magbenta, why not, di ba? So ayun. Pero yung chili paste sigurado na po yan dahil meron po akong uh, bagong uh, ipapatikim sa inyo na chili paste na kahit ilagay nyo na sa kanin, ulam na mga ka-farmer. So ayun. Uh, tapos yun nga yung presyo po ng lechon, kasi kung let's say ang magiging problema po kasi namin, ayaw ko po kayong pakainin ng oversize kasi karamihan po talaga ng pina, tinatadtad nasa mga sixty seventy kilos. Kahit po sa Cebu pumunta kayo, ang nakalatag doon ang lalaki. Kasi doon sila nakakabawi. Mas nakakamura sa baboy. Tapos mas uh, mabigat na yung baboy pagka ano, yung fifty kilos kasi pagka na, naluto yan nasa mga thirty-five kilos ang luto niyan. So minus ulo at paa, matitira siguro mga twenty-eight na lang, mga twenty-five na lang, ganon. So kung sabi ko nga kung forty kilos lang tayo, baka po ang maibebenta lang natin at matitira minus ulo at paa ay uh, baka wala nang fifteen kilos. So yun po ang eh, isa sa mga inaano ko, eh kung one thousand nasa fifteen K presyo lang po ng buo yun, ano. O syempre yung sahod ng mga boys, tapos yung iba pang mga costing pa niyan, syempre marami pa yan. Sabi ko mukhang mahirap ah. O, pag-aaralan ko pa po muna, no. Ayan. <laughs> Pero hindi po bababa ng nine hundred. Kasi one thousand din po sa ano, baka parehasin na namin sa San Fernando kasi one thousand eh. O baka parehasin na lang po namin. Tingnan po natin ano, kasi talagang uh, pero masarap naman yung makakain nyo talaga. Kung ano po yung orderin ninyo, yun din po ang i- ipupush namin para same din lang. So ayun, bahala na. Pag, uh, pag-aaralan lang po muna namin kasi syempre business yan, hindi naman uh, lugisyante ang mangyayari sa atin yan. <laughs> Although may mga promo din tayong gagawin, syempre pampadagdag din po sa buo na ano, syempre mahihila din kahit papano, kaya may benefit pa rin naman po kami. At the same time for content, 'di ba? May mga eating challenge, so kasama na din po 'yun.
O, ayun po, ah, tingnan na lang natin. Ano? So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng umorder ng lechon. Ayan. At tayo sumablay po ng konti. May <clears throat> miscommunication kanina pero okay lang yon. Kasama talaga sa buhay yan mga farmer. Wala tayong magagawa. Eh, naandyan na yan. Sabi ko nga kay Bebe, wala na tayong magagawa, naandyan na yan. Alam naman nila, nagkamali din sila. Eh, na-overlook nila yung message ko na, oh, yung kay Froilan ay gawin nyo ng alas diyes. Ang akala nila, additional order yon. So, ganun talaga. Nandyan naman eh, nabawasan ng konti. <laughs> Siyempre. <laughs> Pero gagawin natin pera yon. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.